Ang priority natin sa Quezon City ay mag-provide ng, ng mga prevention services at testing services. Kailangan lahat tayo ay alam natin ang H I V status natin. Hindi mo malalaman kung ikaw ay may infection ng H I V kung hindi ka magpapatest. Yung setup sa Klinika Eastwood, uh, kailangan na, na maayos siya, na hindi ka mahihiya na pumunta doon at hindi ka madidiscriminate. Confidential yung ating setup doon para, uh, lahat ng Q-citizens, no, can avail ng serbisyo ng pamahalaan, especially doon sa ating, uh, S T I, H I V services. No? So ngayon, ang Megaworld ay kapartner natin sa pagtatayo na itong Klinika Eastwood. So para mabigay closer to the community dun sa Eastwood. Di ba ang sabi nga natin na ang bahagi ka ng solusyon, yun ating battle cry dito sa Quezon City. So hinihikayat talaga natin yung mga private, uh, enterprises in be involved, no, dun sa pagbibigay serbisyo sa pagdating sa usaping, uh, H I V and AIDS.
Ang dami nating mga kababayan na nagtatrabaho within the Eastwood City, no? Mga ating mga kabataan or mga nasa working force natin, nandun pataas ng pataas yung proportion ng mga kabataan na nagkakaroon nito, no? So importante na ma-, ah, matutunan nila, no, paano, ah, maiiwasan magkaroon ng H I V. Ang gusto natin, ah, wag na silang lalayo, no? Ah, doon mismo pagtapos nila magtrabaho o bago, bago sila pumasok sa trabaho, saglit lang sila doon sa City Walk, no? Doon sa third floor ng City Walk at magpa-test. And then they can go to work or they can go home na already. So hindi na sila kailangan magpunta pa sa ibang distrito para magpa-test, no?
And I really would like to reassure you also that if you feel that in any other environments you feel marginalized, you feel judged, you feel stigmatized, you feel discriminated against, here in Quezon City, we will do our best to eliminate all of these barriers and obstacles to make sure that you, just like any other Q citizen, feel right at home and are able to access all of the services that you should be accessing.
So sa ating mga kababayan dyan sa Libis or sa District three or sa Eastwood City, meron na po tayong Klinika Eastwood. Ito po ay matatagpuan sa third floor ng City Walk. Ang kanyang operations hour ay, ah, mula alas dose hanggang alas nuwebe ng gabi. So welcome po kayo doon. Ano, huwag po kayong mabahala. Maganda po ang ating serbisyo na ipagkakaloob doon sa ating Klinika Eastwood.